Ay, ang lalaki ng papaya, oh. Lalaki ng bunga ng papaya. Yan, papaya nila, oh. Lalaki ng bunga. Yan. Lemongrass. Daming lemongrass nila, oh. Yan, lemongrass. Kalamansi. Ayan, kalamansi. Ito, anong tawag yan? Anong tawag nitong gulay na to? Yan. Mga ka-single mother, anong tawag yan? Yung gulay na yan. Kamantigi ang marami akong bulaklak ng dalaga pa ako. Yan. Mga sari-sari, may red, violet, may pink. Ito ang marami kong ano nung dalaga pa ako. Paborito ko yung kamantigi.
Ano yung kulay green nga?
Silang mag-asawa, nag ano na pang deliver nila sa kanilang suki sa palengke.
Ano?
Ayan.
Ano yung pangalan no? No? Kuya Dante?
Oo.
Kilala mo, Kuya Dante?
Ayan.
Hindi ko pa na ano.
Pinsan ni Jonathan, ito sila.
Mga kapatid niya sa Pasig Mar, sila Ate Tisi.
Dito nakatira sa Palawig. Ayan.
Da dati rin sa ano yun eh, sa Valenzuela sila
Hindi ko na ano.
Dami mong ano, oh.
natira, sa may mga mantikaan noon.
Ayan. Mga sariwa pa talaga, oh.
Yan natin ito, favorite ni ate ito eh.
Ayan. May patula. Ayan.
Pakistan siya na ano sa
Ayan. Ang laki ng farm nila dito. Silang may-ari dito sa farm. Silang mag-asawa.
Magbigay ka na lang ng uwi nila dyan, ha?
Yan.
Hindi ito, pwede naman to ah.
Ang dami.
Hindi, pangkunin mo na lang namin yan.
Ah, eh, sa Cavite, Batangas, Laguna, Quezon, Las Piñas, sa Mandaluyong, sa Commonwealth, mga mga pinsan ko dyan, mga pinsan ng prutas sa mga ano, mga, mga pamangkin ko.
Ito ang bahay nila. Yan. Luwag ng lupain nila dito. May bunga pala, pat, yan pala patula. Akala ko kanina upo, patula pala. Yan.
Sila daday, di, kabalo mo. Daday, kami bata, ano?
Itong, may laman na itong kamuting kahoy nyo. Ito yung kamuting kahoy.
Meron yan, teka lang, nahukay-hukay na ng mga apo.
Oh, kamuting kahoy din.
Sa palengke, yan naghawak yung pamangkin ko sa palengke dyan, siya na gano'n dyan.
Commonwealth mismo yan?
Oo, Commonwealth, sa may Litik.
Oo.
Babaan ng bus yan.
B-boy, parang nakuha ko na rin sa ano eh.
Bok. Oo. Yung Bibo yung may hawak dyan. Yan nga na kulong to kasi sinaksak yung Vietnamese eh.